Kumao, pwede na didi. Didi na kita. Baba na, tarka. Baba na. Oh, nakinag-udong kita didi, Turko. Basta ayaw ka do, kung ako balak na maraot sa imo. Baba na, baba na. Didi na kita. Oh, sige, sige, mababa na ako. Mano kita, didi? Basta, tarka, magupod ka lang sa ako. Kana na, didi ka lang, magupod ka lang sa ako. Turko, nahadok daw ako na, kaya di kita didi sa kalubihan. Ay, kasagingan palan ini. Ala, Turko, maano ba ya kita? Oo, didi na kita. Madidi tawo, manakaimod. Mm. Turko, kukulbaan daw ako sa babalak mo sa ako. Maano daw kita? Turko. Mao tarka, pwede na didi. Wala man didi tawo. Wala man nakakita. Mao na. Pwede na didi ha. Ay hala, Turko, lakay naghuhuba ka. Bani kukulbaan daw ako sa ni babalak mo sa ako, Turko. Turko, mahuba naman ako. Turko, mahuba naman ako. Ha? Oh, nagano ka man, Tarka? Nakay mahuba ka man. Kay nano? Maudo ka man? Ay, wala kanina mo ka talaga. Pag una ka makumaan na kita, pinaasa mo lang ako, Turko. Makauuyam ini. Ah. <laughs>